Maraming assist si Rhenz Abando, naging facilitator ng Anyang. Nalamangan ng malaki noong una pero biglang habol ang Anyang. Abando, lumabas na naman ang mga power rebounds. Thunder nakalamang kaagad noong una dahil sa init ng kanilang 3-point shooting. Unang nakapuntos ang team ng Seoul Samsung Thunders, Andrew Nicholson ang gumawa sa loob ng paint. Nasundan pa kaagad ng mabilis na opensa ng Thunders, lamang na sila ng apat kaagad-agad. Bawi naman ang Anyang Red Boosters, pumasok Justin Gutang napapatango na lamang at biglang bawi ang Anyang, dalawang tres ang kanilang nagawang maipasok. Depensa ng Anyang sa tres maganda pero rebound putback sa Seoul Samsung Thunders. Heto na naman ang Thunders, nakasteal, Justin Gutang, quick basket para sa kanyang team. Johnny O'Bryant tumersa malapit sa basket, pasok ang kanyang tira. Depensang Anyang, steal ang kanilang nagawa, mabilis ang pagbaba, 2 points para sa team ng Anyang. Dikitan lamang ang laban, bawi kaagad ang Thunders, score natin tabla na. Hindi nakapuntos ang Anyang, Samsung ang opensa sa 3-point area, pumasok Anyang inside play, mukhang madali dahil sa kanilang magandang pasa at pwesto. Palitan lamang ang dalawang teams sa lamang, dikitan lamang sa laban noong una. Anyang nagmintis, offensive rebound kay O'Brien, 2 points para sa kanilang team. Mainit ang tres ng Thunders, Nicholson for 3 pumasok tapos nakasteal pa sila, na-convert sa puntos, nakakalamang ang team ng Seoul Samsung Thunders. Anyang nagmimintis talaga sa kanilang tres kaya naman sila ay nalalamangan. 23-16 ang score sa first quarter. Heto na ang Anyang, Washington for 2 pumasok, yun nga lang sumasagot sa opensa ang Thunders. Washington inside play mintis at sa sumunod na eksena pumasok na kay Abando. Galing ang assist, hot shooting sa 3-point area, ito ang sandata ng Thunders sa larong ito. Abando pa assist-assist na lamang, tira ng kanyang kakampi pumapasok. Justin Gutang bumawi sa 3-point area, bilis ng pasa ni Abando, Washington, nasalo ito, ganda ng kanilang play sa eksenang ito. Yun nga lang, tres na naman para sa team ng Seoul Samsung Thunders. Anyang at Park Ji-hoon may plano. Abando, high take-off na tira, nasa baba ng kanyang kamay ang depensa, tira ni Abando pumasok. Ibang klase ang 3-point shooting ng Thunder sa larong ito, talaga namang mahirap mapigilan tapos nakakawala pa sa depensa ng Anyang. Anyang bumawi, pasahan ng eksena, Washington na libre. Coach ng Anyang, relax lang muna, mahaba pa ang oras. Malaki-laki ang lamang ng Thunders noong una. Sunod-sunod ang kanilang pagpuntos sa 3-point area, Abando kinuyog. Pinagtulungan na depensahan pero referee pumito. Anyang nagmintis pero isa pang player ng Anyang nasa loob ng paint na abangan ang airball. Offensive rebound sa Thunders na convert na naman nila sa puntos. Anyang, Park Ji-hoon may pabawi pabandang 2 points. Abando na ang umatake, iniwan ang depensa, nakalusot para sa isang reverse layup.
Abando nakakarami sa assist, nakita ang kanilang import para sa isang inside play. Heto na, nagmimindis na ang Thunders, ito na sana ang pagkakataon ng Anyang na makahabol. Rebound nakuha ni Abando at Park Ji-hoon, kanyang tira pumasok, 48-41 ang score. Abando bounce pass, assist na naman plus 2 points para sa team ng Anyang. Akala natin makakahabol na ang team ng Anyang pero opensa ng Thunders buhay na buhay pa rin, lalong lalo na ang kanilang tres, pasok na naman, kanilang lamang lumalaki. Pinisikal na si Abando pero buti na lang at kitang kita ng referee may pito sa free throw line ngayon sila kay depensang Anyang meron naman nakasteal pero yung opensa nila sa 3 point area ang problema, hindi nakakasabay laban sa team ng Thunders tapos natawagan pa ng offensive foul. Mintis na naman para sa team ng Anyang at Abando power rebound naman sa court ng kalaban. Nakasteal lang Anyang, na-convert sa puntos. Sinihigpitan pa rin ng Anyang ang kanilang depensa, yun nga lang merong foul laban sa kanila. Nakakabilib naman ngayon ang 3-point shooting ni Gutang, sunod-sunod ang pagpasok nito. Paano nga naman mapipigilan ng isang team kung ganito kainit ang kanilang 3-point shooting, talaga namang sunod-sunod ang pagpasok. Anyang pabawi-bawi ng 2 points pero mas malaki ang mga tres na binibitawan ng Thunders. Malaki-laki ang lamang ng Seoul Samsung Thunders sa game na ito. Wala tayong masabi sa klase ng laro na kanilang ipinakita laban sa team ng Anyang. Sila ang kontrapelo ng Anyang sa liga. Nahihirapan ng Anyang kapag ang Seoul Samsung Thunders ang kanilang kalaban.